Ang paghangang ipinagkakaloob sa ating mga magulang, lalo na sa ating ama, ay isang uri ng pagpapakita ng pasasalamat at respeto. Sa kabila ng pagsubok na kanilang kinaharap, sila ay nagsisilbing gabay at inspirasyon sa ating buhay. Ang ama bilang haligi ng tahanan ay nagtataglay ng lakas, tapang at pagmamahal na nagtutulak sa atin upang magsikap at maging mabuting tao. Ang kanilang sakripisyo at pagmamahal ay nagiging pundasyon ng ating mga pangarap at tagumpay. Ngunit sa ating kwento ngayon, tila ang labis na paghanga ni Delphi sa kanyang amang si Shaman at ang matinding paghahangad na maging katulad nito ay nagdala sa kanya sa isang madilim at nakakakilabot na landas. Isang landas na magtutulak sa kanya na isagawa ang isang kasuklam-suklam na krimen. Ano nga ba ang mga krimen na ginawa ni Delphi upang sundan ang yapak ng kanyang ama? Ano-ano at sino-sino ang mga tao na kanyang ginamit upang maisakatuparan ang madilim na layunin? Mabibigyan kaya ng tamang hustisya ang pagkamatay ng mga inosenteng biktima? Kung nais mong malaman ang buong detalye, tara at aking isasalaysay ang buong kwento. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Buyong Bin Basri Tanjung, na kilala rin sa alias na Muhammad Delphi, ay isang twenty-two years old na binatang nagmula sa Indonesia. Siya ay bunso sa tatlong mga anak na lalaki ni Basri Tanjung, isang kagalang-galang na shaman na itinuturing bilang isang espiritual na leader sa kanilang nayon sa Duri, Bengkalis Regency. Sa kanilang komunidad, ang isang shaman ay hindi lamang isang tagapamagitan ng mga espiritu, kundi isang mahalagang gabay sa espiritualidad at kalusugan. Ang shaman ay may kakayahang kumonekta sa mga espiritu at magbigay ng mensahe mula sa ibang dimensyon gamit ang mga ritual, dasal at halamang gamot. Kung ikukumpara sa atin, maihahalintulad ang isang shaman sa isang albularyo, lalo na sa aspeto ng pagpapagaling at espiritual na kasanayan. Dahil sa katanyagan ng kanyang ama bilang shaman, iginagalang ang kanyang pamilya sa buong nayon.
Ang pagiging shaman ng kanyang ama ay ang naging pangunahing pinagkukunan ng kanilang kabuhayan para sa kanilang pamilya. Sapat upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Kaya naman sa mga mata ni Delphi, ang kanyang ama ay isang huwarang tao at ama. Dahilan para magpasya siyang huminto sa pag-aaral at magsikap na maging katulad ng kanyang ama, isang shaman at tagapagmana ng kanyang mga kakayahan. Bukod sa pagiging shaman ng kanyang ama, ang kanilang pamilya ay nagtitinda rin ng satay sa kanilang nayon, habang ang kanyang dalawang kapatid ay nagtatrabaho sa ibang lugar. Ang satay ay isang kilalang pagkain mula sa Timog Silangang Asya, partikular sa Indonesia, Malaysia at Thailand. Karaniwang binubuo ito ng mga piraso ng karne tulad ng manok, baboy, baka o kambing na ibinabad sa iba't ibang pampalasa pagkatapos ay iihaw na. Bilang isang bata, inilarawan si Delphi ng kanyang pamilya bilang tahimik, masunurin at puno ng pangarap. Sa kabila ng simpleng pamumuhay, nagsikap si Delphi na maging isang mabuting anak at magtaglay ng mga magagandang ugali. Nang siya'y magbinata, nanatili ang kanyang mga katangian, ngunit nadagdagan pa ang kanyang pagnanasa na maging isang shaman tulad ng kanyang ama. Ngunit bago pa man siya ganap na makapagsimula bilang shaman, nagtrabaho muna siya bilang isang construction worker at naging isang boy sa isang water refilling station upang matulungan ang pamilya. Ang kanyang hangaring maging shaman ay alam ng kanyang ama, kaya't madalas siyang isinasama sa mga ritual at gawain nito, at pati na rin sa paliligo sa mga bukal, isang mahalagang aspeto ng kanyang tradisyon. Habang tumatanda ang kanyang ama at nagsisimula ng magkasakit, naging malinaw na ang oras ng pagpapasa ng kanyang kaalaman kay Delphi ay malapit na. Dahil dito, nagdesisyon ang kanyang ama na ipasa ang kanyang mga kaalaman at kakayahan bilang isang shaman. Subalit may isang kondisyon na kailangang matupad bago ito maganap. Isang pagsubok na magpapatibay sa kakayahan ni Delphi bilang tagapagmana ng kanilang espiritual na pamana. Sa pagkakataong ito, ginamit kong salita para sa maselang bahagi ng bata o matanda ay okra. Ipagpapatuloy ko ang aking salaysay. Sa puntong ito, tinukoy ng kanyang ama ang isang napakahalagang kondisyon para kay Delphi bago niya maipamana ang kanyang kaalaman bilang isang shaman.
Kinakailangan ni Delphi na mangolekta ng pitong okra ng malulusog na bata o matanda kung saan ang bawat okra ay dapat tumayo ng matatag. Matapos makolekta, kailangan niyang inumin ang dugo ng okra kasabay ng pagpahid nito sa kanyang katawan at pati na rin sa kanyang okra. Nang marinig ito ni Delphi, pakiramdam niya'y labis ang hirap at bigat ng kondisyon na ipinataw sa kanya. Ngunit gaya ng kanyang ipinahayag mula pagkabata, ang pagiging shaman ang kanyang pinakamalalim na pangarap at ang kanyang paghanga sa ama ay walang kapantay. Batid ni Delphi na sa pagiging shaman, makakamtan niya ang paggalang at pagpaparangal mula sa mga tao sa kanilang nayon at marahil pati na rin sa iba pang mga bayan. Bukod dito, alam niyang mahirap makahanap ng maayos na trabaho dahil hindi siya nakapagtapos ng kanyang pag-aaral. Kaya't nagsimula siyang mag-isip ng mas seryoso tungkol sa pagtanggap sa responsibilidad bilang shaman ng pamilya. Kung nais niyang matutunan at ipagpatuloy ang kaalaman ng kanyang ama, kinakailangan niyang gawin ang kondisyon, ang mangolekta ng pitong okra. Habang siya'y nag-iisip at tinatansya ang mga hakbang na dapat gawin, nagtrabaho muna si Delphi sa ibang bayan kasama ang kanyang kuya na nagtitinda ng satay. Noong twenty ten, isang matinding pagsubok ang dumaan sa kanilang pamilya nang pumanaw ang kanyang ina. Dahil dito, nagdesisyon siyang bumalik sa kanilang nayon upang alagaan ang kanyang ama na unti-unting bumabagsak dahil sa sakit. Habang nag-aalaga siya sa kanyang ama, noong February twenty twelve, pinakasalan niya ang kanyang childhood sweetheart na si Dita Desmala Sari na noong panahong iyon parehong nineteen years old ang dalawa. Gayunpaman, ang kanilang kasal ay tumagal lamang ng walong buwan. Dahil noong October twenty twelve, ang mag-asawa na walang mga anak ay opisyal na na naghiwalay. Samantala, makaraan ng tatlong taon mula nang mamatay ang kanyang ina, noong January twenty thirteen, nagpasya na si Delphi na ipagpatuloy ang kaalaman ng kanyang ama. Marahil isang malalim na pagnanasa na sundan ang yapak ng kanyang ama, lalo na't ito'y unti-unting humihina dahil sa sakit. Yan ang nag-udyok sa kanya upang isagawa ang hakbang na ito. Bukod pa rito, wala na silang ibang pinagkukunan ng kabuhayan upang matustusan ang kanilang pangangailangan. Kaya't ang pagpapamana ng kaalaman sa kanya ay naging isang mahalagang hakbang upang matulungan ang kanyang pamilya.
Kaya sa puntong yon, magsisimula na ang kanyang pagtugon sa kondisyon ng kanyang ama upang maging isang shaman. Habang nagtitinda ng satay, palihim niyang minamatyagan ang bawat tao sa paligid para malaman niya kung sino ang maaari niyang maging biktima. Nang makita niyang mag-isang naglalaro ang isang limang taong gulang na si Febrian Della, inaya niya itong makipaglaro sa kanya kapalit ng chocolate at candy. Dahil bata, sumama naman ito kay Delphi. Nagpunta ang dalawa sa isang madamo at malayong lugar na bibihirang puntahan ng mga tao. Sa lugar na napili ni Delphi, doon niya ginawa ang kanyang plano. Tinalian muna nito ang kamay ng bata, inilabas ang okra, hinaplos ito para buhayin at saka pinutol gamit ang kutsilyo. Matapos magawa ni Delphi ang kanyang pakay, saka niya itinali ang leeg ng bata hanggang sa mamatay ito. Nang gabing iyon, dinala ni Delphi ang kanyang ama sa kinaroroonan ng bata upang makita ang bangkay. Matapos makita ang bangkay, hinawakan ng ama ang kanyang ulo at saka nagbigkas ng mga salita. Pagkatapos, inilibing ang mga biktima at saka sabay nang umuwi ang dalawa sa kanilang bahay. Sa sumunod na araw, sa parehong paraan at pangyayari, ang kasunod niyang biktima ay ang isang nine years old na si Muhammad Akbar. Kinuha rin ni Delphi ang okra ni Akbar, pinatay gamit ang pananakal at saka inilibing. Mula nang mawala at mapatay ang dalawang bata, hinanap ang mga ito ng kanilang pamilya, na kalaunan ay nahanap naman ang mga ito sa lugar kung saan sila inilibing ni Delphi. Ang masakit para sa pamilya, hindi pa nila malaman kung sino ang salarin sa pagkamatay ng dalawang bata. Habang ang mga kamag-anak ng mga biktima ay nagdadalamhati at naghahangad ng hustisya, si Delphi naman ay natakot na baka siya ay mahuli. Kaya naisipan niyang manirahan sa ibang lugar, sa Siak, Indonesia, kung saan niya nakilala ang isang twenty-six years old na si Sopian bin Herman. Nang makilala at maging kaibigan niya si Sopian, inalok niya ito ng five hundred K Indonesian rupiah o katumbas ng one thousand nine hundred pesos kapalit ng pagtulong sa pagdukot at pagpatay ng mga posibleng inosenteng biktima. Sa alok ni Delphi, hindi nagdalawang isip si Sopian at kaagad tong pumayag. Sa parehong paraan, inaya nilang makipaglaro sa kanilang mga biktima sina Marjevan Gia, nine years old, nagmula sa Pinang Sibatang Timur Village, Tualang District, Siak. At si Femasili Madeva, ten years old, na taga East Pinang Sibatang Village, Tualang District, Siak, kapalit ng chocolate at candy.
Pagkatapos, katulad ng unang naging biktima ni Delphi, ang dalawang bata ay itinali, inilabas ang okra, hinimas ito at saka pinutol. Matapos gawin ang krimen, agad na hiningi ni Supian ang perang ipinangako sa kanya ni Delphi. Subalit wala talagang pera si Delphi, kaya nagbigay siya ng mungkahi o paraan para mabayaran niya si Supian. Ito ay sa pamamagitan ng pagkuha ng laman ng mga biktima. Matapos makuha ang mga laman, inilagay ito sa pitong plastic bag, pagkatapos ibinenta na nila ito sa mga residente at sinabing baka ito. Ang lahat ng nalikom mula sa pinagbentahan ng laman ay ibinigay ni Delphi kay Supian. Makalipas ang dalawang buwan na pamamalagi sa Siak, bumalik muli si Delphi sa kanilang lugar. Sa pagkakataon na yon, nagkausap muli sila ng dati niyang asawa na si Dita at muling nagbalikan ng dalawa. Ngunit ang kasabihang love is sweeter the second time around ay hindi bagay kina Dita at Delphi. Dahil naging mapait na ang sinapit ni Dita sa piling ni Delphi sapagkat nakaranas na ito ng pananakit. Dagdag pa ang pamimilit na tulungan umano siya na pumatay ng tao gamit ang pananakot na papatayin siya kung hindi siya pumayag. Sa mga parehong paraan ng pagpatay, noong July twenty thirteen, ang mga sumunod na biktima ni na Delphi at Dita ay sina Muhammad Hamdi Al-Iksan, nine years old, si Randy Hidayat, eight years old, at si Asin, isang forty years old na lalaki na may sakit sa pag-iisip. Ang lahat ng mga biktima ay inalis ang mga nakatayong okra at ang mga katawan ay inilibing sa lugar na madamo at bibihirang puntahan ng tao. Ngunit bago pa makumpleto ni Delphi ang pitong okra, ang kanyang ama ay namatay. Samantala, nang namatay ang mga biktimang sina Hamdi at Randy, ang kanilang mga magulang ay nag-alala kaya hinanap nila ang mga bata. Lumipas ang mga araw at sa wakas natagpuan nila ang dalawang bata kasama ang katawan ng isang matandang lalaki. Subalit pare-pareho silang wala ng buhay. Natagpuan ang mga ito sa lugar kung saan sila inilibing ni Delphi at Dita. Sa pagkakataon na yon, nagsikap ang mga pulis na imbestigahan ang patungkol sa nakalulumong sinapit ng mga biktima. Subalit wala silang nakuhang anumang bakas na magtuturo kung sino ang salarin. Ngunit tulad nga ng kasabihang walang lihim na hindi mabubunyag, mula sa kapulisan ng Tualang District Siak na hindi tumigil sa pag-imbestiga, isang saksi ang naging dahilan upang malutas ang kasong kinasasangkutan ni Delphi.
Ang saksi ay nagulat na nakita niya ang isa sa mga batang pinatay ni Delphi at Supian na kasama nila ito bago ito mawala at natagpuang patay. Kaya dahil sa impormasyon na natanggap, inimbitahan ng mga pulis si Supian upang sumailalim sa isang panayam. Sa istasyon, noong una, pilit itinago ni Supian ang krimen na kanyang nagawa. Subalit hindi tumigil ang mga pulis sa pagtatanong. Hanggang sa kalaunan, napilitan siyang umamin na ituturo niya si Delphi bilang utak ng krimen. Kaya naman hindi nag-aksaya ng panahon ng mga pulis, agad nilang inaresto si Delphi kasama si Dita sa kanilang bahay noong August twenty fourteen. Nang makapanayam ang mag-asawa, walang pag-aalinlangan nilang inamin ang kanilang mga kasalanan. Bukod sa kanilang pag-amin, nakakuha rin ng mga pulis ng mga ebidensya na nagpapatibay sa kanilang pagkakasala. Habang naglilitis, isiniwalat ng tatlong salarin ang kanilang partisipasyon sa bawat krimen na kanilang ginawa. At ipinaliwanag ni Delphi ang kanyang dahilan sa likod ng brutal na mga pagpatay. Iyon daw ay upang maging ganap na isang shaman, isang spiritual na leader. Sa loob ng korte, hindi maikubli ng judge ang matinding kalungkutan at pagdadalamhati sa mga sinapit ng mga biktima sa kamay ng mga salarin. Ang bawat luha at lungkot ay naramdaman ng buong korte, dala ng matinding trahedya. Makaraan ng anim na buwan, noong Huwebes, February twelve, twenty fifteen, ipinahayag ni Judge Sorta Ria Nevash ng Shak District Court ang hatol na kamatayan para sa tatlong nasasakdal na responsable sa brutal na pagpatay sa anim na bata at isang matanda. Ang hatol ay nagbigay ng isang matinding mensahe ng katarungan para sa mga naulilang pamilya at sa buong komunidad. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Loy Valiente from Saudi Arabia at ang tropang Desangers from Gattaran, Cagayan, Virgilia Kagalingan from Dammam, Ogie Rosa from Shein, at Elma Condes from Leyte. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Buyung bin Basri Tanjung alias Muhammad Delphi. Ako po si G. Maraming salamat.